May halos isang daang iligal na POGO operations ang nagpapatuloy sa bansa. Ayon yan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Ayon sa mga senador, dapat tuluyan ng ipagbawal ang mga POGO sa Pilipinas kung saan sangkot na rin ang mga pulis, ahensya ng gobyerno at ilang politiko. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Uhaw, nanlalambot at nakaposa sa bed frame ang lalaking Chinese na ito nang abutan ng mga otoridad sa labas ng Lucky South ninety-nine Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Sugatan ang kanyang mukha at tadtad ng pasa ang katawan. Isa lang ang Chinese sa halos dalawandaang foreigner na nasagip mula sa nasabing compound. Ang insidenteng yan, isa ngayon sa mga magpapatunay raw na naging pugad na ng iligal na gawain ang mga POGO. Sa executive session ng Senado, kasama ang mga law enforcement agencies, sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian na di na lang mga banyaga ang sangkot sa mga POGO.
Ang kutob ko dito, hindi lang enforcement agency, pati judiciary, meron na silang mga tao. Dahil mm. kung mapapansin natin itong mga last few warrant of arrest na nangyari, puro sa Bulacan courts eh. No? So siguro alam nila na dito na naman pupunta, uh, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga doon sa uh, korte at nalaman na nila. No? So again, marunong rin gumalaw itong mga ito para magkaroon ng mga galamay eh. At ito yung isang ebidensya na meron na silang mga tao sa mga lugar na magbibigay ng tip sa kanila.
Naniniwala rin ng senador na pinopondohan ng mga dayuhang may kinalaman sa POGO ang mga lokal na sindikato. Hindi raw imposibleng may mga koneksyon na rin ang mga ito sa mga hukuman sa bansa. Kaya't panawagan nila kay Pangulong Bongbong Marcos Junior tuluyan ang ipagbawal ang mga POGO. Nauna nang sinabi ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na wala pang limampung POGO ang may lisensya galing sa kanila. Pero ayon sa impormasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C, halos isandaan sa mahigit apat na raang POGO na inalisan ng lisensya ang patuloy pa rin ang operasyon. Ang PAGCOR na dapat nangangasiwa sa operasyon ng mga POGO, aminadong mga legal operations lang ang nababantayan nila.
Outside of that, uh, of those premises, hindi po kami pwedeng pumunta kasi wala po kaming authorization. Halimbawa, lalo na mga nakabakod yung mga compound na yan, private po yan. Mm-hmm. Hindi po kami, wala po kaming access.
Sa nakalipas na dalawang taon, may labing isang illegal POGO operations nang niraid ang mga otoridad. Kabilang narito ang isang gusali sa Pasay na bukod sa pugad ng scams at prostitusyon, may illegal clinic din at sarili pang torture chamber. Ayon naman sa tagapagsalita ng P A O C C na si Winston John Casio, nagsimulang dumami ang mga POGO sa bansa noong nakaraang administrasyon. Naging maluwag daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga online gaming hub.
Tandaan po natin na nang ang dating administrasyon ay pinayagan pumasok at magkaroon ng influx ng, ng mga online gaming hubs dito sa Pilipinas. It has created multiple industries, so to speak, mm-hmm. upon which so many Filipinos uh, upon which so many Filipinos uh, derive their livelihood po.
Samantala, may sarili na ring investigasyon ng Philippine National Police sa sinalakay na compound. Pero habang gumugulong yan, sinibak sa pwesto ang hepe ng Porac Pampanga Police.
Kailangan natin malaman bakit hindi nila natunugan ito na nag-ooperate ito illegally. And of course, uh, titingnan din natin, meron bang liability ang L G U na, na nag, nag, uh, i-exist itong uh, company na ito na napakalaki.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.